Hello guys, magandang araw sa inyo. Ako nga pala si Teddy Jan, tubong Quezon City. Pero taga Romblon, na nakapangasawa ng taga Maria Aurora. Sana po suportahan nyo ako sa pagbablog ko. Malaking tulong po inyong mga suporta sa pag-follow po, sa pag-share, pag-comment. At nangangarap po ako maging isang vlogger. <laughs> Ayan po, nandito po ako ngayon sa bansang Jeddah ngayon. Hindi po madali ang buhay dito sa bansang Jeddah kasi nagkakaroon ng maraming problema. Maraming problema, mabigat ang problema natin ngayon. Kaso nga lang, hindi na natin sasabihin kasi alam ko namang sarili ko lang rin ang makakatulong sa akin. Pero hindi pa rin ako susuko sa pagbablog ko. Yan, ililibot ko kayo dito. Pag nagkaroon tayo ng budget, ililibot ko kayo dito sa Jeddah. Yan, sa mga supporters natin dyan, sa mga followers natin dyan, sana suportahan nyo ako. Yan, suportahan na lang natin ng isa't isa. At maraming maraming salamat nga pala sa mga nanonood, talaga sa mga video natin. At huhusayan pa natin sa paggawa ng video. Hindi tayo susuko hanggat hindi naman natin hinahangad sumikat, pero may manood lang sa atin at may magkagusto lang sa atin, malaking bagay na yan sa mga vlogger. Mga tulad ko, pagiging content creator o ano man tawag nyo, o kahit maging tanga, kahit maging ano na sa inyong paningin. Yan. Siguro naman wala naman nag-uumpisa na maano, aangat agad. Balang araw, aangat din ako. Yun. Basta tangkilikin nyo lang yung mga video na ginagawa natin. Nandito ako sa rooftop ngayon. Nagpapahangin, naglaba nga ako, kaso nga lang medyo makulimlim talaga, parang uulan. Yan. Basta guys, malaking tulong sa akin yun. Malaking tulong sa amin mga content creator. Manood lang kayo, mag-share. Yan. At kung medyo ano naman, ibabalik naman namin sa inyo kung ano man ang mga naitulong nyo sa tamang paraan lang naman yon. Maraming maraming salamat nga pala. Yan, maraming maraming salamat. Ayan po, pagmasdan nyo po yung Jeddah. Napakaganda po dito, kaso nga lang may mga problema talagang dumarating na hindi natin inaasahan. Na medyo makulimlim lang kasi maaga pa po dito. Oh, maagang maaga pa, mga alas 9 pa lang. Nga may mga kabundukan din doon. Nandun yung airport, yung stadium nila, nandun yung dagat. Yan. Hindi lang disyerto, may mga dagat din dito tsaka bundok. Umuulan din dito. O, sige guys, maraming maraming salamat. Tsaka antabayanan nyo yung mga video natin. Iikot ko talaga kayo sa Jeddah. Maraming maraming salamat.